Ay, Nena!
Dito ka na naman, Ado. Ano yung gagawin mo, Ado, dito? Baka may banat ka dyan.
Uy, banata mo, banata mo, banata mo, pre.
Papasok ko dyan, babanatan kita.
Wow, yung ano lang sa salita lang, pick up lines.
Na,
Oh, Ado.
Sabon ka ba?
Bakit, Ado?
Gusto ko kasi dumikit ka sa ko eh.
<laughs> Ado,
Oh,
plastic ka ba?
Bakit?
Kasi,
Ah, kantahan na lang kita na.
Sige nga. Ado.
Okay lang ba?
O, sige, Ado.
Iba na, ibang iba ka na nga. Alam kong iba na ang mga pangako na.
Kinumpos mo sa kanya, Ado.
Oo na.
Yung kanta mo na yan.
Baka pwede na. Ah, pautang na. Pautang ako na.
Ay, sige, ano bang gusto mo, Ado?
Oh, anong gusto niyo? Anong gusto niyo?
Lista ko na lang, tapos bayaran mo lang kahit kailan mo gusto. Ano bang gusto mo, Ado?
Ano mga gusto niyo?
Soft drinks, soft drinks.
Ako na, ikaw lang gusto ko.
Flying kiss, flying kiss.
Pakiss daw si Kuya Be, pakiss daw si Kuya. Maulan na.
Nandito si Nena, boy.
Andiyan si Nena?
Hello.
Ay, Nena!
Dito ka na naman, Ado. Ano yung gagawin mo, Ado, dito?
Nena!
Si Nena.
No!
Diyan na naman kayo. Asarin nyo na naman ako.
Hindi oh. Ikaw lang. Ganda-ganda mo na.
Ganda talaga yan, si Nena.
Kumain ka na na? Alam mo na, kanina pa ako panay daan dito.
Bakit?
Inaantay kita, ang tagal mo magbukas na.
Oh, hindi kasi kanina nagpa-parlor ako, pakulay ako ng buhok, Ado.
Ang ganda ni Nena.
Okay, ganda mo.
Di ba ang ganda ng buhok mo siguro? Bagay rin tayo.
Ado naman, eh, oh, pinapakilig mo na naman ako. Baka may banat ka dyan.
Uy, banata mo, banata mo, banata mo, pre.
Papasok ko dyan, babanatan kita.
Wow, yung ano lang sa salita lang, pick up lines. Baka may pick up lines ka, pick up lines.
Na,
Oh, Ado.
Sabon ka ba?
Bakit, Ado?
Gusto ko kasi dumikit ka sa ko eh. <laughs> Ikaw naman na, ikaw man na.
Ribat na, ribat na.
Ribat man na.
Wait lang ha. Ado,
Oh,
plastic ka ba?
Bakit?
Kasi,
Nakakakilig to. Alam mo, bagay, bagay na bagay talaga tayo. Na, tignan mo, napakaganda mo na oh.
Bagay talaga,
Oo, kasi medyo nagpakulay ako ng buhok tapos nagpa-nails ako. Yun.
Tsaka na, dito lang talaga yung gusto kong bilihan, itong tindahan na to. Na,
Ito lang talaga, Do.
Oo na, lagi kita inaabangan na. Buti nga natawag ako ng mga tropa oh.
Wala ka na bang ibang pick-up lines?
Wala na na eh. Baka ikaw. Ah, kantahan na lang kita na.
Sige nga.
Okay lang ba?
O sige, Ado.
<clears throat> Iba na, ibang iba ka na nga.
Alam kong iba na ang mga pangako na.
Kinumpos mo sa kanya na, Ado?
Oo na.
Yung kanta mo na yan.
Na.
Para sa'yo, na.
Baka pwede na. Ah, pautang na. Pautang ako na.
Ay, sige, ano bang gusto mo, Ado?
Oh, anong gusto niyo? Anong gusto niyo? Anong gusto niyo? Anong gusto niyo? Ayun na. Isa-isa kami na. Babayaran ko naman yun na. Kung gusto mo, ibayad ko na lang yung sarili ko sa'yo.
Sige, sige.
<laughs>
Ano ka ba? Ilista ko na lang, tapos bayaran mo lang kahit kailan mo gusto. Ano bang gusto mo, Ado?
Na, ako, Ako, ano mga gusto niyo?
Soft drinks, soft drinks. Soft drinks, soft drinks.
Ako na, ikaw lang gusto ko.
Pakilig ka naman, Ado. Sige na, bumili ka na.
Hindi nga, seryoso.
Ano bang gusto mo, Ado?
Ikaw lang talaga na. Ikaw lang talaga yung gusto ko.
Sweet mo naman.
Flying kiss nga na,
Flying kiss, flying kiss.
Pakiss daw si Kuya Bay, pakiss daw si Kuya. Sige, sasalunin ko na. Ay, wow.
Ano ba bang bibili mo, Ado? Dali
Ah, yun nga na, mangungutang lang sana ako. Pengi ako lima na. Pengi ako lima. Yun! Bibigay, bibigay siya. Oh. Lima lang na.
Oh, pengi rin kami na.
Bigyan mo rin sila na. Okay lang
Hindi ko naman kayo gusto, si Ado lang ang gusto ko.
Ano yun?
Hindi, ganyan talaga si, ano, si Nena. Alam mo na, tang ina, ganda mo.
Ganda mo na. Grabe ka na. Ang ganda mo na.
Tingnan mo, ang taas ng kilay mo na, pero para sa akin, napakaganda mo talaga na.
Swerte ko sa'yo, Ado. Ado, sasagutin na kita. Mahal kita.
Di pa ako naliligaw na. Ano mo naman masasabi mo sa akin na?
Ano, Ado,
Na,
bulaklak ka ba?
Bakit?
Kasi ikaw yung nagpapakulay sa mga tutubi.
Paroy. Na, Di.
Sige na. Oh, ito, ito. Hansel.
Isang kilong bigas, isang kilong bigas.
Isang kilong bigas rin na.
Ano na, may Na!
Tsaka ano, Century, century.
Na! Na!
Natawag ka ng tropa ko na.
Na! May dishwashing liquid kayo na?
Meron.
Wala kayo panghugas sa plato na eh.
Yun, yun, kunin nyo, kunin nyo, kunin nyo. Tapos na, isang toothpaste, isang
Toothpaste, toothpaste, Colgate,
Ayun na.
Yan, toyo,
Pampers na.
Yung munggo na! Penga munggo na! Magmumunggo ako mamaya na.
Na, maraming maraming salamat na.
Tsaka isang Colgate.
Colgate.
Napakabait naman ni Nena. Kaya gustong gusto ko to si Nena. Na!
Oy.
Na!
Colgate, ito sa'yo, ladies choice.
Na!
Ano
Na!
Ah, Ado.
May seryosong tanong lang ako.
Ano yun, Ado?
Nahiya ako, nahiya ako.
Huwag mahiya, huwag mahiya.
Huwag ka na mahiya. Sige lang, sabihin mo lang. Go with the flow.
Na, paano kaya? Pwede ko kunin yung oo mo once na manligaw ako sa'yo?
Naman,
<laughs> Na, babalik na lang ako dito ah.
Sige na, sige na.
Gusto kita palagi makita na. Tignan mo, napakaganda mo talaga. Hindi talaga basta-basta yung kagandahan mo. Na, chicharon ka ba?
Bakit, Ado?
Kasi ang ingay mo pag kinakain ka eh.
Na, soft drinks ka naman na.
Soft drinks tayo.
Soft drinks na.
Sige, sige, bibilang
Tapos ano, na, limang ano, limang...
Pansit canton, pansit canton.
Oh, limang pansit canton, tapos limang plastic na.
Yun, 1.5.
Nice one. Thank you na. Napalista na lang ako na ah.
Oh, lilista ko.
Pansit canton, lima.
Na, thank you na ah.
Saan ba yung pancit canton?
Okay na yun, pre. Okay na yun. Hindi na na.
Okay na ba yun?
Okay na yun.
Bibigay ko lahat.
Hindi.
Isdaw, isdaw, isdaw.
Kung ibibigay mo lahat, ibibigay ko rin lahat sa'yo ng pagmamahal ko. Na. Sige na na, dito na ako na.
Sige na, ingat, Ado, ha. Ingat,
Wala bang ano dyan, flying kiss man lang.
Suluhin mo, suluhin mo.
Tara pre, na, thank you na.
Sige, Do. Sige, ingat kayo, Do.
Dito na ako na. Balik ako, balik ako.
Balik ka, Ado. I love you.